Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Janimah Palao mula sa Baitang Pito, Section Darwin. Andito tayo muli upang tuklasin kung bakit nga ba napanatili ng Thailand ang pagiging bansang malaya nito. Halina't tunguhin natin ito. Diplomatikong kakayahan. Ang mga hari ng Thailand ay nagpakita ng matalinong diplomasya sa pakikipag-ugnayan sa mga kapangyarihang Europa. Nakapagbigay sila ng mga konsesyon tulad ng kalakalan at teritoryo. Ngunit nagawa nilang maiwasan ang ganap na pagkontrol ng mga dayuhan. Heograpiya. Ang lokasyon ng Thailand na nasa gitna ng peninsula ng Malay ay nagbigay sa kanila ng isang likas na depensa mula sa mga mananakop. Ang mga kagubatan at bundok ay mahirap pasukin at nagbigay ng mga natural na hadlang sa mga invading force. Pagsasagawa ng teritorial na pag-ayos. Upang maiwasan ang tuluyang pagpasok ng kolonyalistang kapangyarihan, pumayag ang Thailand na ipasa ang ilang bahagi ng kanilang teritoryo, tulad ng ilang bahagi sa Laos at Cambodia, sa ilalim ng pamumuno ng Pransya. Gayunpaman, napanatili nito ang kalayaan ng pangunahing teritoryo ng bansa. Lakas ng militar. Bagamat hindi kasing lakas ng kapangyarihang Europa ang hukbo ng Thailand, ay nakapagdepensa pa rin ito sa kanilang teritoryo at nagawang labanan ang pag-aatake. Halimbawa, noong ikalabing walong siglo, nagawa ng Thailand na talunin ang Burmese sa isang naganap na digmaan. Pagpapakilala ng modernisasyon. Ang mga hari ng Thailand ay nagsagawa ng isang modernisasyon sa bansa. Kabilang narito ang pagpapabuti ng infrastruktura, edukasyon, at ang mga batas. Sa paggawa nito ay napatunayan nilang ang Thailand ay isang makabago at organisadong estado, kaya't hindi na ito nakikita bilang isang bansang naaatrasado na kailangan ng mga kanluraning bansa para pamahalaan. Ang panghuli ay ang pagkakaisa ng tao. Ang mga mamamayan ng Thailand ay nagpakita ng malakas na pagmamahal sa kanilang bansa at nagkakaisa sa paglaban sa mga dayuhang mananakop. Dito na po nagtatapos ang aking presentasyon. Sana'y may natutunan kayo. Hanggang sa muli!